Good morning mga katornilyo.
Yung power handle na malaki.
Pwede ba yan? May gagawin kami ngayon katornilyo. Yung tropa ko si Galano.
I-kontra lang yan.
Ito yung unit niya. Ten-wheeler. Ito, higpitan. Yung tornilyo ng ang bracket ng gearbox. Ito yung gearbox. Lumuwag yung mga tornilyo ng bracket ng gearbox. Mga katornilyo. Higpitan. Ito, mga katornilyo ito. Tiluwagan yung mga tornilyo ng bracket ng gearbox. Ito. So kapag pinipita manobila, gumagalaw, umaalog. Yan mga katornilyo, wait lang mga katornilyo. Mga katornilyo, so higpitan. So, sige.
Nakontra na?
Kailangan kontrahan dito sa loob ng combination. Yan. So, umaalog yan. Nagba-vibrate kapag tumatakbo, lumuluwag. Umaalog yung okay na.
Maluwag to.
Kaya mga katornilyo, ginagamitan ng power handle at dinudugtungan ng extension na tubo para pambira, para may lakas pag hinigpitan, binira. Kasi laging lumuluwag. Yeah.
Wala. Isa na lang, putol na yan. Ito naman.
Na?
Ito.
Ah, yung isa.
Sa ano yan eh?
Ay. Hindi niya naman iniwan sa opisina, dala-dala niya.
Ay, ako.
Okay.
Okay.
Dalawa na lang yan.
Saan ba?
Kintoy, sarawayong kintoy.
Yan mga katornilyo, mahigpit na. Yan mga katornilyo, mahigpit na. So okay na yan. Okay na yan.